Sus, kasiga sa adlaw oh, alas 6 sa buntag, siga na kayong adlaw. Pero unya sa hapon, aw. Good morning. Good morning sa atong tanan. Happy weekend. Hala, gawas gyud ko. <laughs> Nakagawas gyud. Sulod ay diri ah, sulod. <laughs> Nakagawas ang isa. Sulod na din dili. Dili, sulod na, sulod na din. Ali, sulod na din dili, ali. Sidi. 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 Sulod dito, sulod. Sulod na din, ali. Ali, ali, ali. Sidi. Sulod, sulod. <laughs> Ikaw ah. <laughs> Sidi. <laughs> Gikulbaan ko ah. <laughs> Si Sidi. Ikalit og gawas, guys, wala ko mamatay. <laughs> Liwat yung kumpadre Earth day gihapon. Bye-bye. Walking sa si Mami ah. Walking sa ah. <laughs> Mag-walking sa si Mami ah. Di ra ka ha. Di ra ikaw. Di man gud ka magpa-harness so di ta ka makuyog. Bye-bye. Bye-bye. Ah, shush, shush, shush. <laughs> Walking sa si Mami Choya. Dala pangutan na. Bye. Good morning, guys. Diri diri ko nang og alugbati adto, guys. O di nyo maklaro no kay ang panahon karon, guys, actually alas 6 naman hapit sa buntag. Ang panahon karon kay sayo kaayo ni gawas ang may buntag ko ya. Sayo kay ni gawas ang dag-om. Di ba makita na ninyo no, nanay dag-om. Nanay dag-om niya, nay adlaw. Oh, sayo pa sa buntag nanay nay adlaw. Maulaw siya tunga and then ang dag-om medyo ubay-ubay na ha. Sayo hapit na mag alas 6 sa buntag karon, guys. Kani ako karon buhat karon, guys, dala na pod ni walking then magbuhat tag atong video. Oh, happy happy weekend sa atong tanan. Magbuhat tag atong video, guys, then at the same time mangutan ta. Mga itagutan dito sa unahan. Ay, mahudi ay. <laughs> Good morning, guys. Na diri utan, guys. Kuan man ni siya kamuti, kamuti top. Makita na ko sa inyo, guys. Kani siya kamuti tops ni siya, guys, pero pwede gyapon ni siya mautan kani nga klase sa kamuti tops. Dili ni amo, guys, ha, sa silingan ni. Naa. Ngayo ta ani kay tayo udlot didto.
Unya na lang pagbalik. Hi ma'am, good morning. Mga iyo kog kamuti tops, ma'am. Kato lang didto dapit oh. Sagol sa noodles ba? <laughs> Ah, lagi nagtinapulan mi karon. <laughs> Nagtinapulan mi. <laughs> Hi kuya, wa mali ka nag-walking ya. <laughs> Ah, mana di ay. <laughs> Kami ni Tony nagtinapulan gyud mi. Ako gusto ko. Gusto ko mobalik kay malingaw man sad ta mag-walking walking dala chika-chika ba. Oo. Ni ang isa siya ra man puy akong agdon kay basin dili pa sad siya kuan. Kay mingaw man pug ako ra. Dapat kami jung duwa. Nya karon dala na lang pud ni walking, dala chika-chika ug nay matagbo. Buhat tag kuan, guys, ba. Organic nga content. <laughs> Organic. Anya nangayo ko didto og kamote tops, gamay ra gud. Nangayo ko og kamote tops kay magkuan ta karon. It's either magbasoy ta sayo sa buntag, guys. Magbasoy ta nanay kamote tops. Nanay kalamunggay, ang kalamunggay pwede ra man ta mangayo din dinhi gyapon. Oh, ana ra. Adto tas unahan. Ay, maudi ay. <laughs> So ana ra no, good luck sa mga nanaog. Oy, good morning. <laughs> Good morning. <laughs> Si ma'am ug si sir. <laughs> Ako kay nag apil na lang pug tinapulan ani, pero ginawa ra gyud nako, guys, nga mag-walking, pero gaagdon lagi nako si Anthony. Shout out to Mars Easter. Oo, basin gimingaw ka. Gimingaw ka sa inyong balay, Mars Easter. Shout out. <laughs> Diri guys, oh, daghan po diri kuan, pakita nako sa inyo ha. Diri daghang kuan guys, utan. Nay kalamunggay, nay kapayas, naay tanglad, naay gabi. Gabi man siguro na oh. Mga tinanom ni nila ni Nang Arsing, shout out. Oh, ana diya. Napo dito ilang mais. Ako guys, ginhawa ra gid nako nga magtanom-tanom niya kato among atbang. Pwede gud to nako tamnan, guys, pero mga kuan lang ko guys kay ang tagiya adto nara man gud dinhi. Taga dinhi ra ba niya mo to ang katong yuta didto gitamnan to nila og ang katong yuta didto sa among atbang, ang tag-iya adto usbon nako taga dinhi ra, pero pwede gud ta mananghid nga magtanom-tanom didto, guys, maskin gamay lang ba. Oh, niya ang usbon nako ang tag-iya adto taga dinhi ra, murag sa iyang anak na ang iyang anak wala diri nagpuyo. O niya ang kato ring yuta didto gatamnan-tamnan tug mais. Bag-o pa lang, wala pa dugay nga naharbisan tug mais niya, basin ila na pud tong kuanan, tamnan na pud to nilag mais. Ang nagtanom sa mais guys, kuan kanang Dili ang tag-iya, taga dinhi ra gyapon. Oh. Pero kung ako'y tag-iya sa yuta, okay ra gyapon tamnan og mais kay para ang katudeng yuta didto dili bitaw siya matubuan og daghang sagbot. Oh, dili matubuan og daghang sagbot. Kay anytime lugar to gamiton sa tag-iya, iya na ba kang tukuron kung sa iyang tukuron, at least dili na kay siya sagbot kaayo ba. Dili na kay siya sagbot kaayo kay kung pasagdan man gud tong yuta dito sa among atbang. It's either ang motubo didto kanang mga wild sunflower, mga tag-as nga mga sagbot nga di nato maila na mahimo na hinuntong atong atbang og lasang. So okay ra gyapon nga gitamnan-tamnan to siya og mais. O nga taga dinhi ra gyapon, guys, ang gatanom didto og mais. Taga dinhi ra gyapon sa DRBC. So mao to. Dala na lang po ni ako walking walking, guys, then buhat lagi tag usbon ako. Buhat tag kanang organic nga content. Gimingaw ba kog tuyok diri, guys. Gimingaw kog tuyok burag unsa ba to, April. Burag sa April mi ni stop og walking ni Anthony, April. Murag bulan na nga wala na mi naka-walking ni Anthony. Pero di na ko mutuyok, guys. Dinhi ra ko, balik na ko dayon ko didto. Madto sa ko didto ila ni Ate Nini kay magkuan ta didto og utanon kay naman na sila gipantanom diya nga utan bitaw kanang magkuan ta. Kung pwede mangayo ta kay para lang kuan makabasoy ta ba. Ngay ta didto alugbati. Pero unsa ba kay iyang gitanom didto nga pwede na to pangayon, ginagmay ra gud. Unya naman sad na sila day Chinese tangkong. Na sila Chinese tangkong. Nakapalit ko diyang Chinese tangkong. Kay ila man ang ibaligya kay may naman lang pud na makadugang-dugang sa ilang income ba. Wala na to imong kuan diriya. Good morning. <laughs> Imo na tong garbis imong kuan diya o gipuaw imong okra. Lagi ba? Tanom na pud kag balik. Lagi. <laughs> Sige ya, good morning. Manag walking. Ay, diri kang nang nini ako ipakita sa inyo, guys. Ah, mo na niya, guys. Oh, tisa. Nagtanom na pud siya bag-o og pitsay. Ambot pitsay si pitsay lagi oh. Ah. Nananom na pud siya bag-og pitsay sinang nini. Iyang gibutangan og net. Butangan ginagnet kay ngano na may daghan diring iro manggod. Nay daghang iro ba? Oh na. Di nato makontrol ang mga iro nga mga binuy-an sad sa atong mga silingan, di masayang pud ilang gipangtanom dira nga mga pitsay. Mo pay pagkuan, guys, sidling din. Ang karton dito sa unahan na pud siya kamuti tops. Dinhi sa daplin burag kuan na munggos or string beans kanang diya dapit sa daplin. Na pud siya kalamunggay.
Anong Rami, mayong buntag. Akong i-feature inyong kuan, inyong garden. Og napod sila kuan diri, guys. Oh, sinong Romy, guys, mo nagtanom diri. Ato sinong Romy among silingan diri. Mo na siya gatanom og mais dito sa among atbang. Sinong Romy, shout out. Mo na po na ilang kuan, guys. Oh, nagsugod na pud sila tanom sa tinangkong, Chinese tangkong. Oh. Nice buyag ang yuta diri sa DRBC, guys, kay tambok ayo buyag. And then diri pud sa pikas, ambot kinsay nagtanom, basin kana ilang silingan si sir. Napoy tinanom si sir diya nga okra na ay iyang okra, na ay iyahang gabi, na ay iyahang lutya, na ay iyahang tanglad, sibuyas dahunan, basta. Magic sarap na lang ang kulang aning iya din ni dapit, <laughs> guys. Magic sarap na pud siya lagi kalamunggay na iyang sili, na okra, unsa pa nang uban iyang gipangtanom diya, basta. Oh, napud siya din ni alubati, guwang-guwang naguro pud ni, oh. Oh. Anita diri ka nang nini. Ah, wala man siya gulay uy. Mingaw ba kaayo? Wala pa, wala di kay gulay. Display? Pero na imong i-plaster. Aman. Na kay nagbati? Ogoy, unsa di? Unsa di mo gulay diya? Ah, mao ba? Wala di kay tinanom?
Wala, nagtanong pa si Rome.
Ah, nagta may pa'y pagtanom nimo.
Tinulong yung mga kuan, mga
Kana di na lagi. Gikuan pa.
Kamote niya dito, to yung kamote dito.
Pwede na makutluan. Di pasad ang kamuti. Kamang kamuti tops ba? Di pa?
Kuan dito yung kamote tops.
Ah, pero di pa makutluan.
Nakutluan na gud.
Shout out to nang nini.
Ah.
Oh, sa iya kuan ni kuan, guys, gaambit sa iyahang mga organic nga mga leafy, green leafy vegetables.
Spinach, Kani siya, spinach ni siya sa Amerikano pa man sa tinula.
Oo na.
Kato nanorok, oh.
Ani siya spinach ni, guys. Ilagya po ning mga tinanom oh.
Karan.
Oh, dahang kaayo oh na oh.
Kano. Gikutloan ako ni kay nag sabaw ko.
Is ba yan ng sabaw ana? Pwede magyapon nas tinula nang nini.
Oh, kanyo.
Oh.
Ano panguto? Kamunggay, kapayas. Nara.
Ano ara man di ay isa kay matabok ta din dagan man gud ni sila diri matamnan nga mga yuta, guys. Kaning uban pud ilang gitamnan nga yuta, guys. Wa pa may mga tag-iya gud na. Sayang man ang yuta nang nini no.
Oo, kana.
Hala, mangutlo ko nang nini be.
Mga kapayas. Kato kang kata kana di kang Starbucks.
Ah, mao ba?
Mani, yang okra. Na, mga pitsayan na diyan niya, pitsayan pero kuan na ba ano-ano na kay 45 days naman ang pitsay.
Ah, oo, makuan naman gyud na siya mulanta man gyud na siya gyapon.
45 naman na di ano na nila kuan.
Ah.
Una po day. Unsa man ni tag iya day diri yuta nang nini?
Kani siya kang untong ni siya din na kay bibi untong ba.
Ah, kani diri kang Ma'am Untong day ni diri.
Kani kani itanongay po ni niya sa iyang farm. Kani siya ang kaning lemon.
Ah, lemonsito.
Una na
Mga lemonsito. Iyan ang buwang na pud iyang okra ba?
Oh, bugo na na una.
Napoy ilang kuan oh, napoy ilang tinangkong.
Tangkong.
Chinese oh, tinangkong gyud na siya no.
Tangkong nga aplan. Kana may gamot ba?
Oh, okay. Daghan man klase sa tangkong no.
Oh, lahi tong tangkong nga nasa kanal o basak. Kana aplan gid na siya.
Kanal sa basak. Aplan. Oh. Katong Chinese tangkong nang nini. Muna na siya.
Uma na siya.
Ah.
Aplan. Ya kani iya mga iya mga Radish.
Uy, kuan oh. Unsa na siya? Radish na ay iyang na ay
Ay, mani dan gi gikuan, di mani Oh, radish mani.
na ay mani. Bintaha na lang jud na mananom bitaw kay di na ta magpalit ba. Ako ginawa ra nako mananom, guys, na wala naman tayo ta lagi. Kani sila dinhi kay nakapabor sila kay ilang atbang dool sa ilang balay na mga bakante pangaluti ba o nga pwede pa tamnan-tamnan. Kay sayang ang yuta din tambok buyag yun ang yuta diri sa DRBC, guys.
Kay pag abot sa kuan sa iya di. Luri na kay naman to.
Oo, pero at least limpyo.
Oo, kalimpyo, di na
Kay kung dili ni siya wa ni ninyo gamita ay nilabong na ni dinhi.
Nilabong na. Wala na pud lasang.
Oh, labong na kaayo ni.
Mara pud lasang.
Mao gani. Mao lagi. Sa mangutlok asa man ta mo agi?
Apo ko naman ay imo ra man diri oh.
Gamay lang gud kay magbasoy kog sayo, guys. Ang tilaw tas tinanom nila ninong Romy ug ninang Nini. Sinong Romy ug sinang Nini, guys, magtiayo na sila ilang apelyido.
Anyas.
Anyas ko daghan man mga anyas ko diri sa DRBC, guys. So mangutlo ta. Unsa imong gulay didto?
Ay kay mang kay Sabado sa hapon mangumpara man ko kana giya gulay giya sa pepino, katalong, kamatis, kalabasa, nay kamote.
Kato imong baligya didto.
Ang nagahinog ko.
Asa?
Ibat eh.
Lalagi.
<laughs> Gikit-kit na lang sa kuan, gikit.
Harbisa na na ninyong saging?
Oh, oh mo harbiso na po na ni Romy, ihato na niya dito sa
Ano ni suki? Nani naghakuan na na?
Harbiso niya na ni Romy, kay ato na niya sa tag-iya aning sa
Ah, mga din siya.
Oh, mo na yan tagaan po na.
Ah, mao ba nang nini? Very good.
Oh, kasi Romy may tigto.
Oh, mag-harvest. Oo. Di ay.
Siya ra man may kamao.
Maayo ni diri, guys, kay kuan ni diri, guys, kanang safety ang ilahang kamuti tops kay ngano ilang gi gikural nila kay daghan ba dinhi iro pod nga mga Binoyan ba.
Oh, kural.
Nya, oh, na makakaon niya tas ilang ihi, guys.
Patakar kiwang.
Kutlo-kutlo ron ta dinhi kay ato i-mix ra pud nato sa i-mix ra nato sa kalamunggay, guys, kay mag Oh, lasa lasa pod.
Lami kay nilasahan oy. Lami kay nilasahan. Oh.
Gapon na nini nagkuan ko nag noodles, gibutangan nako og alugbati, kalamunggay og kanang bago.
Kay og manoodles ka, mag-noodles ka kamo alis nga og na iya mga seasoning. Ah, butangan ani.
Mao gani.
Oh, butangan.
Kuan lang gud. Ato lang i-mix. Gamay lang gud.
Tamis ba gid na paliscope kita gid nimo na kuan.
Uy, Ginoo ko nang harvest na tas di na to tinanom. <laughs> Gamay lang gud magtilaw ta sa Adya.
Bati niya do. Ano bati man niya? Wala ko sino tungod. Oo.
Kani diri. Kuan siya no, gagmay. Gamay. Ay, mulabong man sad ni kutluan ang nini. Need gid ni siya kutluan.
Palabong na na. Palabong na na.
Need man gid ni siya kutluan kay para mulabong.
Wala man kamo karon dito kamutihan. Ingani ba kita no paunod.
Ah, para unod.
Oo, unod. Na tapos ang okra dito. Ano Usay man kaay gid ang Yuta nga dili tamnan kay ingon si Mr.
To dito pikas. Yuta ba?
Rosia kinahanglan gid tamnan na siya kay minta sa nga wala pagamita sa
Bitaw, oo, sayang man dili sila magdinaw.
<laughs> Motong karomi dito nga gitamnan nga isa ka lote nga doon sa
At least kuan, paggamit na nila sa ilang yuta, limpyo na. Gamay na lang ilang limpyo.
Ingon day nga si Romy lagi ga tugas na ingna sa imong banha nga sa Dili na natamnan kay amo nang tukuran og balay.
Manira na ta, guys. Gamito na.
Oo.
O di ana.
Oh, way problema. Oo, way problema.
Mao gani. At least gamay na lang ilang limpyohon ng nini, no.
Kay bindo pa gid ni Romy. Wa na gid kahoy, wa na gid kahoy nga nagsurok.
Unsa di apelyido sa tag-iya sa yuta?
Ambot taga pili.
Gisenyasan na si nung Romy nga di na magtanom.
Di na patamnan sa sunod kay kailan na gamiton.
Magtilaw ta ning spinach ni nang nini, isa lang ka kuan gud. Unsa may akong kutloon ang kuan gud? Ato na ning imix.
Kani dahil bitaw nga yan sa lingsing na bitaw ko dani. Pwede ni siya. Kana para mo si kay ipaagi pa nimo na sa gulang-gulang ay nakaman mo na.
Ah, mura siya kuan mga asa na? Tunok-tunok.
Dili gid mamulak siya.
Ah.
Mamulak siya. Kato dagan kayo.
Nagigali oh. Dito ra okay para mulabong to dito. Tilaw ta sa tinanom nila ni nang nini. Ato ra ni imix, guys, na ilugbati, na unsa ni siya, spinach. Na ay. Oh. Spinach na nagkutlo po ko gamay nga kamuti tops, din kalamunggay, di ba buntag sayo makahigop na ta sa sabaw diri, guys, diri sa DRBC buo. Oo. Sakto na na kay ato ra nang
Abi nimo kani siya ang dahon nga magpadmay siya. Basta ko nga naglaway ko.
Oo.
Kani siya ang humok man siya imo na siya tungaon.
Ah, oo, kay dagko ra man, lapad man kay burag pitsay, guys. Na ay. Burag pitsay oh, di ba? Nanatay mga basoy, guys, ayos buntag. Naglago diri, guys, kay abi na kog labong na ilang Chinese tangkong.
Ang kangkong na
Og pitsay mo pa may ilang pagpanguan di ay. Pila pa na ka bulan aya mo kuan?
Mutagas ra man na siya. O di ka gusto ka ng tagas dito ka ay kay lain ko.
Ah.
Nakato dito tanaw man nga dito ka ng pitsay.
Pitsay to katong nilabong na didto.
Oh, pitsay na iya pa nang is.
I-arrange pa dayon na niya. Ah. Di ay.
Para ko na wala ko sa kita na.
Oh, lagi. <laughs> Kugi kay ng Romy bay. <laughs> Kugi kay stanan.
Utang ko na siya gyud.
Unsa man ni daog inyong manok?
Ay daog oy.
Daog daog kay manok.
Pero ni daog ka.
<laughs>